Hi guys. Papunta kami ngayon sa Sampaloc. Yan o. Oh. Diba? Nagdi-driving, driving na ako ngayon. Driving, driving. Kamote driver na ako, hindi na rider.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Let's go. Ah, yan nasa harap natin yung may stripe na green tsaka green, green yellow na yan. Si Art yan. Dala yung motor na umaasang may swimming pero wala naman talaga. Kasi Aris yung nagmamaneho. Lapitan natin ng konti. Yung nakikita nyo yung X-Trail sa harap na yan. Yan, yan, yung mabagal na kotse na yan.
Maiyak-iyak siguro si Art.
Si A J yan. Nagturo sa akin magmaneho ng kotse kaya ganito na ako kagaling ngayon.
Walang
Yan. Ito po, ito yung Ford, tapos yun yung X-Trail. Siyempre, ito yung matagal na namin gustong gawin ni A J talaga. May akit yung dalawang kotse na tig-isa kami magmamaneho. O, di nangyari na. Papunta naman kami sa Sampaloc. Abangan nyo na lang kasi magulo pa yung usapan kung magsuswimming o hindi. O, di ba? Ay, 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 ay. Kotse sa likod. Hi guys. Nagmamaners tayo, nagmamaners. Nagmamaners so. Ayan ang aking asawa. Pakita naman kayo sa video guys.
Hi guys.
Aking asawa.
What's up mga man people?
Ay, ay
<laughs>
What's up, mga ka-okay?
po.
What's what's up daw mga people? <laughs> Mga anun. <laughs> Mga anun. <laughs>
Mga people. Hmm, di mauna ka.
Videohan mo naman ang ating madam. Bihira ka naman.
Kala mo ba madali itong ginagawa ko? Mahirap din to.
Tigilan mo na yan.
Ayan si madam.
What's up, mga ka-okay?
What's up daw mga ka-okay?
Tigilan mo na.
Yeah, pupunta kami ngayon sa Sampaloc.
Sampaloc. Eh, walang magawa. Mag-swimming kami.
Ano, one bar na lang pala yung, one bar na lang pala yung gas ko.
Magpagas ka.
Tigilan mo na, Bi. Ang dami paligo-ligo.
Dali na.
Nakarating din kami sa wakas. Di ba, hello? Right.
One, two, three.
Hindi, may picture dyan sa gilid.
<laughs> Ah, dito kami ngayon sa Bosoboso.
Picture mo na lang.
Maganda na yung Bosoboso. Diyan maliligo mamaya si Bryle.
May picture nga, may picture na dyan sa gilid.
Mm-mm, galing oh. Ay. Ay. <laughs>
Oh, my hand.
Hey, hurt. Sorry. Punas, punas eh. Naliligo ka dyan. Mm.
Mama!
Store. Oh. Panis. Yan dalawang kotseng yan. Itong Ford, ang aking ginagamit. Itong X-Trail naman ang ginagamit ni A J. Hmm, diba? Ito na pala boso-boso ngayon. Ang ganda niya na, promise. Yan yung pinaka-entrance natin, oh. Hey guys. Ayan, may pool sa baba.
Ah, naging pababa lang siya, no?
Pababa lang. Pagbaba lang dun, may pool na dun.
Pababa lang siya, no?
Hmm, pababa lang siya. Kaya hindi mahirap um, ano, pumunta sa iba't ibang pool. Hmm. Oh, ayan, si Art. Kasama namin si Art. Uy, bibili ng alak. Importante to.
Ice cream na naman.
Kaya kayo taba ng taba eh. Dapat ito minano nyo.
Ano, may ano sila. Yun, tsaka ito, yung ano.
Ayan guys, oh. May mga bilihin sila dito, puno sila ng alak.
Wala, wala sa ano lang yan eh.
Medyo mas mahal nga lang. Wala silang sigarilyo.
Puro blue.
May sigarilyo sila pero yung green tsaka blue lang. Yung pag magluluto. Oh.
Te, one liter yan kayong pinage nyo?
Ayan, oh, two eighty.
two eighty.
Okay na yan. Wala naman tayo magagawa eh. Ah, picture tayo sa team.
<laughs>
Jay, dito ka, Jay.
Ginawang drone, no?
Pag yan, tumalsik sa selfie sa kwarto mo. Mahal ang bayad ko sa cameraman na yan. Kung nag-selfie, pag dito.
Ay, ano ba yan?
Tayo.
Alas singko pa naman tayo, B. Yo, what's up? Itong aking asawa, oh. Oh, diba? Magbibihis na yan, kaya ito na yung last ano namin.
Yung sa baba.
Pupunta kami.
Uy, ano yung salang mo yun doon?
Pupunta sa... <laughs>
<laughs>
Oh, lol. Yo, what's up mga ka-okay? Dito kami ngayon sa Bosoboso. Ang ganda na ng place na to, promise. Napakaganda ng asawa ko. Hindi, ng place ng Bosoboso rin. Kaya maganda talaga asawa ko. Nasa kiddie pool kami. May apat, apat, apat yung swimming pool dito eh.
Hmm.
Malalaman natin dito.
Kiddie pool pa lang.
Yung kiddie pool lang to. Dito kami kasi medyo malamig na kasi alauna na ng madaling araw. Nga, tingnan mo. Oh. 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 Maganda yung spring na yan eh. Sunod-sunod yung tubig sa lumalabas sa gilid bawat ano mo. B, pakita mo nga sila nung dadaan ka sa may ano. Sa bilog. Dali na. Pakita mo mga ka-okay natin. Oh, kaya siya oh. Oh. Yes! Oh, ina. Sama tayo picture-picture. Punta lang kami doon guys. Tapos pwesto ka dito sa may umbrella. Bilis. May ano yan, may bato dyan sa ilalim ha. Upo ka, B, upo ka.
Ah, dito?
Ayan, oo. Umbrella yan, nalalaglag. Bilis. Nagmamadali naman masyado yung kasama namin. Nagbablog nga kami, ito naman. Okay, sige, sige. Bibili pala ng ano?
Ayaw mo?
Bibili, bibili pa ng vitamins. O sige na, bibili ka na. Sama ka na. Bi, samahan mo sila. Yung anak ko yan, guys. Oh, ano niyo yan, guys. Ang galing lumangoy niyan. Oh. Oh. Abot niyo. Oh, abot. Panis. Sete, pabalik. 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 Oh. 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 Anak ko yan eh. Hmm. Ano, okay ka ba? Hindi pa nilalamig? Okay pa? Swimming ka pa? Oh, sige.
I'm crazy. No, you're not.
Tawagin mo lang ako pag ano ha. Pag nilalamig ka na ha, okay? Siya. Kaya makasama namin yan. Yan, si paring Art. Yan oh. Tangina. Ay putang ina mo! Yan, isang tent lang yung nirentahan namin guys. Ayan oh. E, isang tent lang yan. one K yan. Pero yung isang tent, ginagamit na rin namin. Diyan kami umiinom. Asan ang mga kainuman ko? Asan sila?
C R.
Diba, nanginginig na kaya hindi na pwede. Yan si Bigel. Yan o, si Bigel.
Ba na try?
Bantay muna siya at ayun, siyempre si Bay, si Caleb, Caleb Caleb. Buti nakikisama at natutulog na siya tuloy-tuloy. Yan, nasa, nasa kubo lang sila. So yun guys, bago kami magtuloy sa inuman, eh, video. Hindi, kilipol muna tayo para... Yeah guys, Aris and A J.
What's up, maniga?
Peace.
Ano?
Uh, picture naman na kami tatlo. Picture naman ako eh.
Tapos magpapicture tayo kila. Kompleto pala siya.
Picture lang kami.
Ganito.
Ah, bilisan mo, ito, ito, ito.
Ano? Ay. Ayun na.
Ay, hindi. Video to, video, video. Video yan, video. Video yan, video.
Ay! Ano pa?
Ito, apat oh.
Ayan.
Oh, ganon, ganon.
Mga all boys, all boys.
Baka bigla tayong gumanon.
Uh, all boys and all girls. Kaibahan lang, ito partner ko, partner ni A J, partner ni A J, tapos partner ni Aris,
Payat ako mataba.
Angulo.
kapatid ni Art.
One, two, three.
Yan, yan, apat na yan. Ito si Aris, ito si A J. Ako, syempre, partner ko yung kilala niyo yung baby girl ko. Tapos, kapatid lang. Si Rain. Oh, wala ko. Eh. Sige, tuloy niya. Oh, ito. Tingin mo, tingin mo, tingin, tingin.
May bayad yung
Hey!
Hey!
One, two.
Ayun na, picture na.
Ay, picture na ba? <laughs> Sorry naman.
Ay, kamit. Ano na, kuhaan ba?
Uy!
Isa pa!
Magbilang ka, one, two, three.
Ay, sorry.
Baka may one, two, three.
Puta naman talaga.
Uso, one, two, three, bet.
Example. One, two, three.
Dalawa! Tatlo!
Wow! One.
Hiding out so they don't see this part of me. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like
M C, uh, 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 in the place to be.
Oh yeah, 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 yeah. I know that you've been waiting for it, I'm waiting too. In my imagination, I be all up on you. I know you got that fever for me, hundred and two. And boy, I know I feel the same, my temperature's through the roof. If it's a camera up in here, then it's only you with me when I do, I do. If it's a camera up in here, then I best not catch this flick on YouTube, YouTube. Cause if you run your mouth and brag about the secret rendezvous, I
Yo, what's up mga ka-okay? So, yun na, tapos na yung outing natin. Uh, hindi pa siya outing, bali, birthday siya ng kaibigan namin si Bonina. Eh, happy birthday ulit sa'yo, kaibigan. Nahatid ko na lahat sila. Ayan, wala na akong pas- wala na akong passenger kung makikita niya. Wala na akong passenger. Ayan. Nahatid ko na sa kanila sa mga kanya-kanyang bahay nila. So, peace out na muna tayo mga ka-okay.